Ayan, oh. Hinog na yung kamatis na, idol, oh.
Ayan, oh. Dami.
Ayan, oh.
Ayan, punong-puno. Ayan.
Ayan.
Yan ang sili, oh. Kunin natin yung sili. Ayan, oh. Magigisa tayo. Tsaka ano, ang dami yan, nasisira na lang, oh. Mura na lang ang kamatis. Kung kailan nagbunga, ang mura. Ang dami. Ayan, oh. Pinagluluto ko ng itag sisig. Ayan, oh. Ayan po, inapoy namin.
Ah, oo, kahapon yan, eh.
Opo, 12 oras namin linuto yan. Pero mas, sabi ko nga doon kay Itag TV yung sa Baguio, Yung pasikat na po siya eh.
Oo. Oo.
Sana matulungan natin si Itag sa LPG, ano, Regasco. At para Maka, oo, ano, lahat na, halos dinadayo po eh, lahat ng, ano, ito po yung sisig, oh.
Pwede.
Sisig, mamaya patitikim ko po sa inyo yun, ano.
Ayan, okay.
Oo, gagawa lang tayo sauce. Ito po yung sisig na tokwa't baboy. Walang toyo kasi wala pong toyo kasi meron ng ano eh. Mahalat-halat na po kasi yan eh. Pero pinakulo ko na namin yan. Pinakulo na namin. Yan. Kaya tayo ng baboy, mga idol. Yan. Good morning, good morning. Rito para sa pampasarap at saka konting Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Ano?
Sarap. Ano na?
Konting pampasarap yun. Sarap nito. Sisig na smoke, mga idol. Testingin mo ito, idol. Idol Little TV, testingin mo to. Napakasarap. Kahit na ano naman, basta dito po, kahit na gulay, pasahog natin sa sisig puso, sa labanos, napakasarap niyan. Kahit ako, opo naman ata linuto ko nun, ano, Rudy?
Oo, opo.
Patitikman natin kay boss, nasaan yung kutsara?
Kamayin ko na.
Ito, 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 para matikman ng mga lasa, kung ano lasa.
Okay.
Produkto po ni Madam na asawa po ni Boss Arnel T, ano? Pamimigay po namin dito sa mga bata.
Dingdong.
Mga dingdong. Dantes, hindi naman.
Kaya, kaya, kaya. Kape tayo, kape, kape.
Kape, kape po. Marami tayong pamimigay mamaya sa mga bata. Bata isip.
Kagaling, kagaling ng magluto nga ito. Sana nga ito, magluto yan.
Yes po, taga ano ka rin po?
Retired teacher sa Bamban.
Bamban.
Pas mo po rin eh, idol.
Wow, wow. Bisya na kami, idol.
Opo, lahat na dapat.
Kailangan ko, Kenny, o, burita pa nung ako.
Dapat talaga
Kaya na sasabihin, burita nga si idol, ano?
Opo, follow niyo po, Romeo Santos.
Ay, opo, opo. Noy.
Magluto tayong sisig babi.
Ay, kanyaman.
Ay, sisig babi.
Kaya kami po pwede.
Ay, mamayad kayo, kayo ba yung may ano?
Opo.
Bayad kayo.
Basta ikit na kayo, idol.
Kaya kayo kanu, atin bayad.
Picture, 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 picture. Napakasarap, mga idol, yan. Mamanti-mantika, oh. Ang para sa sarsyado kamatis, mga idol. Sarsyado.
10 kilo kamatis.
Pwede ko po. Ay,
Luya, luya, yan, oh. Ito, dito, Charlie.
Oo, sarap na eh.
Yan, taga saan po kayo?
Bamban po.
Bamban, Tarlac.
Retired teacher na. Ini po ba sa Canada?
Ah, galing Canada, idol?
Ay.
Basta, puntalan da ka mu, idol, minuli ku.
Saan ka sa Canada?
Toronto.
Ah, sa Mississauga yung kapatid ko.
Oo, boss, malapit na rin.
Oh, mag-order ka ng lobo sa kanya.
Minta ka rin, idol. Ikit ka pa.
Oh, sa sarsyado kamatis. Sarap. Yan, sarap. Sarsyado kamatis. May bisita akong mga teenager, mga idol. Yan, teenager ng
Opo, pagkain eh. Nanu kasi? Gamat, gamat, gamat eh.
Sarsyado, mga idol. Tayo ng sangkaterbang itlog ng sangkaterba ito. May ano lang ito. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam.
Ilan yan, idol? Ilang itlog?
11.
Saka kayo, oh. Kawa-kawa, eh.
12. 13. Tatlo. 14. 15. Ay nga po, maraming itlog kaysa sa
Wala, eh, manyaman ka naman, eh.
Maraming itlog kaysa sa kamatis. Marami tayong itlog, eh.
Kasi may po, mimura lang yung kamatis, eh.
Ah, marami po kami tanim. Ayun, oh. Ayan po, sarsyado, mga idol. Lagyan na natin yung ito. Ito, yan. Sarsyado, yan. Ayan, ang bango niya, mga idol. Ang katayan, mga idol, napakasarap. Walang tubig yan, mga idol. Pinakatubig yan, yung itlog. Mayaman, mayaman.
Saka tayo maggamat yan.
Gamat, maglalagay tayo ng asukal, mga idol, asukal. Para para gamat na yan.
Ano eh, gamat na yan,
Manamis-namis yung kamatis, mga idol. Mamanti-mantika yan, nakaminor lang yan. Yan, maganda yan. Ginagawa na po ano yan, na fish fillet, yung ano yan. Sa laki nila. Tamo, dore. Ayan, sasawan lang natin yung ano yan, pwede na yan, luto na yan, mga idol. 16. 16. 17. 18.
19. 20. 20 itlog, mga idol. Para sa sarsyadong kamatis. Dito. Ayan. Ayan. Ang bango nito. Ayan. Ano naman pagkain ng sarsyado natin, mga idol. Pag 20 itlog, mga idol. 5 kilo kamatis o 10 pitas po yan, mga idol. Patikim natin kay Adan Iscariotes kung ano. Kung tama na ang asim at saka alat. Huwag mahawakan.
Nangingibabaw yung kamatis.
Ano iba?
Ano?
Pampasipa, mga idol, pampasipa sa ano. Ito, yan po yung paghahalo ng sarsyado kamatis. Maraming maraming salamat sa Regasco. Boss Arnel T, sa suporta kay Idol. Ito yung Regasco. At pangarap, sabi ko nga ulit, pangarap ni Boss Arnel T, lahat ng empty na luma papalitan ng bago para safety ang pamilya. Good morning, good morning. Ito saging. Kunin mo yung mantika ko, ha. Sarap nito, mga idol. Manyaman, manyaman.
Lord, maraming salamat po sa pagkain na sa aming harap. Sana bigyan po kami ng kalakasan ngayong araw. At maraming salamat din po sa mga blessings na dumarating po sa amin. At siyempre po, sana marami pang pagkain ang maihain ni Idol Bistok sa mga taong nagugutom, lalo po sa akin. Amen.
Ikaw talaga kayo.
Wala namang mainit eh.
Ba, yung pinag-pray mo yung matakaw.
Sinama pa niya. Sinama niya pa yung ano. Dasal na lang para rap pa rin.
Naka-rhyme ba? Naka-rhyme?
Kalo ito.
Ay, kain na kayo dyan. Konti lang, ah. Pagdiyan mo nung kayo. Kain na po, mga idol. Yan, oh. Huwag mong burger ba?
Ay, sorry.
Sige, sige, sige.
Kasya ba tayo?
Eh, puro pero matamis para mayroon tayong dessert.
Ano, si Boss Arnel T.
Aliw akong bumili ng pakwan eh. Tsaka mangga, nakalimutan ko nagdala mangga pala. Ano?
Dapat pala, si Kap eh. Si Kap Bert, maraming mangga.
Mayumla?
Mayumla?
Kape ka, kape. Na, baka yun mo na. Bebe, singkir ang puso.
Buro, buro.
Mix, crazy mix, mga idol.
Tinatakot kasi ako.
Hey, wala naman kinayan. Na ano na yan, na na. Ano yan, ano ba ang tawag doon?
Meron po siyang tokwa, ano po?
Oh, linagyan ko pampalinamnam. Pero lagyan mo pa ng mayonnaise yan, napakasarap o kaya.
Lasang-lasa po yung ano, pagkain.
Nakain ko sa kanya. Ano yan,
Ay, dapat dito. Kasi nakikita yung
Parang lasa.
Ay.
Ano niya kung pagkanya, ano sa'yo? Pwede niya kanyan.
Ano na? Kasi gini maya-maya rin eh.
Ay, tsaka madalang na yung makanyan. Nakata pa ba nung yung mama ko?
Paano? Kasi
Yan, kumakain na, mga idol.
Hindi, kain na. Idol, kain na yun. Pero di po nagluto. <laughs> Oh, idol, kain na.
Idol, meron din nagba-vlog eh, no? Yung Pilipino nasa
Ay, dumating na din yung mga senador eh.